Kung mahilig ka sa hipon, tamang-tama, nandito ka ngayon dahil it's another hipon recipe ang share ko sa inyo for today's video. So ito na nga, nagpainit muna ako ng kawali and then naglagay ako ng konting mantika at ngayon naman ay naglagay ako ng half bar ng butter. At habang minimelt ko yung butter, hinulog ko na yung minced garlic. So dito gumamit ako ng dalawang buong ulo ng bawang. At ngayon naman maglalagay ako ng smoked paprika, garlic powder, at dahil pepper is life, hindi pwedeng mawala ang pepper. Ganun. Maglalagay din ako ng honey para may konting tamis. Kung wala kayong honey, pwede kayong gumamit ng sugar. At hahaluin ko lang para mag-combine sila all together na para bang nagre-reunion lang sila. Ganun. Pinch of salt, muntik ko nang makalimutan. At pagkatapos ay hahaluin ko lang ulit and then hahayaan ko na siya hanggang sa mag-simmer. At once na nagsisimmer na na parang ganito, pwede ko nang ihulog yung mga hipon. Ito po ay 1 kilo ng hipon na na-devein ko na, ginupit ko na yung mga antena niya, pati yung matulis sa nguso niya, ginupit ko na din. Yung pag-devein, hindi ko na po pinakita, pero madali lang yon. Kuha lang po kayo ng toothpick and then sa bandang likod ng hipon, meron kayong masusungkit doon na kulay itim, yun po yung dumi niya. At dito nga po ay halo ako ng halo dahil <laughs> wala lang, gusto ko lang. At itutuloy ko lang po yung pagluluto sa katamtamang temperature. Low to medium po, pwede na. At ito na nga, tatakpan ko lang siya ulit at lulutuin ko lang hanggang sa mag-change siya ng color. Na parang ganito. O, diba? Pantay-pantay na yung kulay niya, nagkulay orange siya. At syempre, gusto ko siyang mas pasarapin pa, kaya naman mag-a-add ako ng dried herbs. Ayan, so dito magdadagdag lang ako ng konting oregano. Ito po yung dried oregano at dried basil. Ayan, so mabibili niyo to sa Kitchen Needs. And to finish up, pag-add lang po ako dito ng salted egg powder to add more flavor. This is from Spice Up. Available po to sa Shopee and Lazada. At kung meron po kayong TikTok account, available din po siya sa TikTok shop. At hahaluin ko lang ulit for them to combine all together. Tapos nung tinikman ko, medyo kinulangan ako kaya nag-add pa ako ng konting salted egg powder. Sobrang sarap nito, promise, kaya sana matry nyo din. Sana po ay nagustuhan nyo itong shrimp recipe na shinare ko sa inyo today. Simple lang naman po yung mga ingredients nito, hindi po kayo mahihirapang hanapin. Yung iba mabibili nyo sa grocery stores, yung iba naman po mabibili nyo online at very affordable. At kung nagustuhan mo naman tong video na to, please comment down below and please don't forget to share this video to your friends. Thank you for watching. Hope to see you again on my next video. Spread the love!